ay nagluto dito pag na siya mga lamas dire eh. kulang at lamas na ako ba ma'am ma'am daga ka glamas ma'am ah daga nyo lamas nagluto man ko Pwede Tagasa dahi kayo na cottage, sir. Sa diri sa pikas na, ma'am? Doon rata? Ma'am, wag yun ko ahos ba? Nagluto ko rin itong pansit, ma'am ba? Lami man nang naip. Pahumot-humot gud ni ahos para humot ka atong pagkaon na to. O dito ka makapangayos yung magbasing isa kapitas lang, ma'am? O, sir, oi. Tagyan ko ahos dito, sir, o. Ah. O. Ah. Problema na, sir. Wala mong kibaligyan dito yung mga lamas dito, sir. Naaragyan na sa palingke, sir. Kalimut ko pag-aho, sir. Dala, sir, Ay, salamat. Nakapangayo yung kag-ahos kang, ma'am. Taga, asa mo, ma'am. Taga. Taga-syudad mo ko, sir. Syudad sa Dabao. Lain ba na mo tubaga na, sir, kay mo budots. Aw, okay ka na, ma'am. Sa taga-Dabao, man. Aw, how di ko come sayo? Parisan taga sayo, budot, ma'am. Tut, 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 po ni mo, sir, eh. Hindi ba yung taga-Dabao, sir? Sa'yo po, sir. oy oni ang gitawag? og kong juje move. Bumulang, oh, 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 hahaha, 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 Atun hahaha, kay... hahaha, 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 kulang bu bombay dito eh nung isang po di sila nagkuhan dito na plaster nga wala mo po yung bombay dito sa mga ko si Niroha to dito eh uy nimbalik lang po ka sir bumbay oh nagdagang bombay, sir sila kabuok masig doon ang kabuok ma'am medyo maulaw naman ko ma o, eh ako lang bayaran ma'am ay ayun na ayun na sir ayun na ayun na sir oh ano brawa po niya mo ang ay kuwan? salamat dam kay ah. akong ipasubraan yun sir ay, basta may hanig oh. sir magligog dagat dapat pasubraan ganyan sir ay salamat mam ma Nindua ka bombay ma'am ay bayaran ta kay sige na ko na sir kay kan masigna kulang ato bombay ang niluto sir ma'am salamat kay ma'am sige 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 sir tawana to ayo muna ko aus ang kulang hot dun na siganya ngulam mas diri magluto nligo dagat dapat i-prepare magamit ay la ma'am atsal na puno ma'am unsa ni sir atsal ni puka ay atsal ma'am unsa unsa sir atsal ng kulang pud atsal Naunsa naman na? Hot eh. oh, na mo ni mo kung lamas eh. O na pa ipitinan sir. O oh. oh, na pa iradish. Oh. Punta na lang sir. Pag ikaw magbalik balik. O. Oh. Oh. Dala sir. Dala sir. Dala sir. Ayan si magbalik balik sir. Kay murag. Yasulan na ni mo sir ba. Magligo mong dagat sir. Dapat kong gamit sir. Hindi pa nga